Hello guys! Good morning! It's another day na naman po tayo ngayon. Kaya we have to thank God for keeping us alive. Diba? So, pasalamat tayo kasi nga binigyan pa tayo ng isa pang pagkakataon para mabuhay. Kaya, go na! Gawin po natin ang ating pong magagawa lahat-lahat para sa kabutihan. Kahit walang-wala na, gagawin mo pa rin. <laughs> Hindi. Ganun lang talaga. Pag mayroon kang itutulong, tumulong ka. Pero pag wala naman, pwede na magsabi na next time na lang pag mayroon na. So far for that, ngayon po is, I am happy to show you our humble garden. Kasi nga meron na naman kaming bagong itinanim. Kaya makikita nyo, tara, let's go! Ayan, nasa labas na tayo. Papakita ko muna sa inyo ang aking nakuha doon sa farm, doon sa concho. Ito, oh, kung alam nyo to, ano yan? Ito ay sambong. So, nilagay ko muna siya sa paso. Ayan, kung makikita nyo. Kasi talagang pinapano ko muna siya kasi nung kinuha namin, may ugat pa lang siya, ugat. So, nilagyan ko ng lupa, tas syempre diniligan ko din. Pero ano na siya ngayon, 3 days na siya dito. Hindi ko pa siya nilagay doon talaga or hindi ko pa siya nilipat. So, yan. And now, andito na naman tayo sa aming, yan, simula dito, papunta yan doon sa kabila. Yan po yung garden namin. Ito, natutuwa ako dito sa yellow bell. Ayan. Ito. Ganto lang yan nung kinuha ko doon. Pero ngayon, tumubo na siya. O, diba? Dalawa yan dito. Meron pa dito isa. At saka ito. Kaso yung iba namatay. Talagang ganun. Kasi namatay sila kasi hindi pa yun sila yung talagang para pang tanim. Ayan. Ito yung kamatis ko. Kamatis. Tapos, meron ako din ditong kamoting gapang. Ayan, gumagapang na siya. Nga ito. So, walang tapon. Pag bibili kami ng kamote or kung ano, dire-diretso tanim. So, ayan, nagbunga na rin siya. Tapos ito, tinanim ni Jazz na tanglad. Meron din doon sa labas. Makapal na yun. So, ang ginagawa ko every morning, hindi naman every morning, may apat lang, nagpapakulo ako nito kasi maganda to guys sa katawan. Ayan, meron dito, malaki-laki na rin ang papaya, dalawa.
Tapos nakakatuwa lang yung kangkong. Gumapang na talaga siya. Ayan. So, ito yung our humble garden. Tapos ito guys, ito na yung ano, tinanim na namin. Tinanim ko na yung okra. Ayan. Ito na. Ayan, yung iba lang kasi medyo namatay. Hindi lang medyo, eh namatay talaga siya. Kagaya nito, hindi ko alam kung magsusurvive pa to. Ito siya. Tapos ito na yung mga kamatis namin. Ayan. Guys, nakakatuwa yung sigarilyas. Ayan o. Kaso hindi pa namin nalalagyan dyan. Kasi lalagyan namin yan ng kapangan. Nakakatuwa lang kasi, di ba? Kung ano ang itinanim mo, aanihin mo balang araw sa tamang panahon. Tapos, may oregano ako dito, guys. Ang ganda na ng oregano. Ayan, oh. Ang kapal na niya. Kasing kapal ng mukha mo. <laughs> Ito na yung kamatis. Tapos, guys, ang kangkong. Nakakatuwa. Kasi si Jazz bumili ng kangkong. Kasi nag-ano siya, nagsigang. Oh, 'di ba? Itinanim ko ang kangkong. Oh, look. So, pwede na ako dito maggulay. Hindi na ako bibili. Tapos, ang ikinakatuwa ko pa kasi yung kamuting kahoy. Tingnan mo. Oh, di ba? Ang kapal na guys ng kamuting kahoy. Di ba? Ang ganda na tingnan. Tapos, ang mga munggo, ano na yan, malapit na yan mamunga. Tapos, ito na guys dito. Ayan. Simula dito kasi, or simula doon kasi sa kanto, papunta yan doon, dito sa gilid. Mga kamatis yan. Di ba? Sayang naman. So, gamitin natin yung ating natitirang lote dito sa likod para meron tayong magamit. O, di ba? Ang ganda. Puro yan. Kamatis. Tapos ito pa dito. Ayan, meron pa dyan. Puro kamatis yan. Kaya nakakatuwa yung talong. Ayan. Tapos, meron din kami ditong pakwan. Nag-try kami. Kasi, nung bumili kami, kinain, syempre kinain namin. Tapos yung buto, tinapon lang namin dito. Meron din doon sa kabila. Di ba guys? Oh. Soon, pag namunga to, hindi na kami bibili. Di ba?
Ang ganda lang siya. So, yan. Simula yan dito. Yan yung garden. Nakakatuwa lang. Tapos, ito dito guys. Oh. Ah, diba? Tapos, itong sili, sobrang daming bunga. Ayan. Tapos, yung papaya, sooner, mga ano pa to, mamumunga na yan. Ito guys, yung sinasabi ko sa inyo na tanglad. Ayan. Marami na ditong kung ano eh, nakatikim nito. Kasi meron ng ang iba nanghihingi. <laughs> Nanghihingi sila. O, di ba? Kahit pa paano nakakatulong tayo. Pero sana naman, syempre, gastos natin tubig. Nagdidilig tayo. Tapos sila wala namang pakinabang. <laughs> Joke lang. So, ayan. Ah, di ba? Nakakatuwa lang guys. Yan, kung titingnan natin, simula dito, papunta yan sa loob, yun yung garden. Tapos, dito rin sa labas, meron din tayo dito mga talong. Ayan, malalaki na guys. Ayan o. Simula yan dito, papunta yan doon. Di ba? Ano pa? Pag may bakanting lote, pag matamnan natin, tamnan para kahit papaano mapakinabangan, di ba? Ito kasi is end lot kasi to, kaya pag end lot kasi meron kang kapirasong lote na pwede mong gamitin. Ayan. Tapos yung orchids. O, di ba? Meron ng tapos dito, naglagay din ako ng halaman dyan para gumanda naman. Diba? Ayan, mga bago naming tanim na mga kamatis. Hopefully, mamunga siya ng madami para magamit natin at the same time, makapagbenta tayo, di ba? Ayan, no, ganda lang guys. Ah, di ba? Pag wala kang magawa, di magtanim ka para may anihin ka balang araw. Ayan, oh. Di ba? Ganda.
See? Ayan, guys. Maraming maraming salamat sa inyong suporta. Thank you, thank you very much. So, ayan guys. Thank you, thank you very much sa panonood po ng aking video. Thank you, thank you so much. Kahit alam ko naman na ayaw nyo talaga. Pero kahit papaano meron naman talagang nanonood. Kahit papaano may views. Hindi naman tayo na zero. Although na talagang konti lang. Hopefully sana suportahan nyo kahit papaano, kahit hindi nyo gusto, panoorin nyo na lang. <laughs> Salamat, salamat po sa akin lahat, sa lahat-lahat po na aking mga subscribers. Thank you very much po. Thank you, thank you very much. Wala po ako masasabi kahit hindi man ako ganun kasikat. Ay alam ko naman, ilang years na ako pero ganun pa din. Parang walang ano kasi kasalanan ko din naman. Pero okay lang yun. At least, ginagawa ko yung best ko kahit papaano nakakapag-upload tayo.